Nanatiling stable ang presyo ng mga bilihin sa kabila ng bahagyang pagbilis ng inflation ito sa NEDA. Hindi rin daw nakikita ng isang kongresista na red flag ang naitalang inflation. Si Joshua Garcia sa report.
Tiniyak ng National Economic and Development Authority na nananatiling stable ang presyo ng mga pangunahing bilihin sa bansa. Ito ay sa kabila ng naitala na bahagyang pagbilis ng inflation para sa buwan ng Oktubre ngayong taon. Ayon sa NEDA, bagamat bahagyang tumaas ito sa two point three percent noong Oktubre mula sa one point nine percent noong Setyembre, stable pa rin ito maituturing kung ibabase sa target ng gobyerno na two point zero to four point zero percent na inflation rate. Paliwanag naman ng Philippine Statistics Authority o P S A, ang pangunahing sanhi ng bahagyang pagbilis sa inflation ay ang pagtaas ng presyo ng mga pagkain at non-alcoholic beverages, lalo na ang bigas. Ayon kay National Statistician Doctor Dennis Mapa, bungsod din ito ng mga nagdaang kalamidad at maaari pa rin ito maranasan hanggang sa mga susunod na linggo ngayon Nobyembre.
So may mga presyo na uh, umaakyat. And uh, of course, the expectation is that itong itong uh, uh, month ng November, siguro yung first uh, two weeks natin, uh, makikita rin natin pa ang pagtaas ng presyo ng uh, vegetables. So we are we are tracking that. Normally nakikita natin yun after the after the typhoon and then magno-normalize na naman.
Ayon pa sa P S A, bagamat bumagal ang pagtaas ng presyo ng ilang pagkain tulad ng gulay, seafood, karne ng manok at saging, nananatili pa rin na mamataas ang presyo ng bigas at mais.
Ang expectation natin, nag-peak na ito eh. Ito lang, parang this is just a, a blip, no? And uh, we uh, we expect that it will go down uh, again, inflation rate and of course the the price uh, level per kilo in the coming uh, months, no? November and uh, December.
Habang kasama rin sa may malaking ambag sa inflation ang sektor ng pabahay, tubig, kuryente at iba pang fuel products. Giit naman ni Congressman Joey Salceda, hindi niya nakikitaan ng red flag ang datos na ipinapakita ng Oktubre sa inflation rate ng bansa. Sa halip ay malinaw lamang na naipapakita nito na nakabawi na ang ekonomiya sa mga naranasang krisis, partikular sa mga nakaraang taon ng twenty twenty-two at twenty twenty-three. Dagdag pa ni Salceda, malaki rin ang naitulong ng mga polisiya ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior pagdating sa pagbabawas ng taripa, lalo na sa mga consumer, nang hindi naapektuhan ng mga lokal na magsasaka. Patuloy rin ang mga hakbang at pagsisikap ng gobyerno na tugunan ang mga hamon gaya ng mga pagsubok dulot ng masamang panahon na mayroon ding kontribusyon sa pagtaas ng inflation rate sa bansa. Ayon naman sa Bangko Sentral ng Pilipinas, ang nasabing inflation rate na two point three percent para sa buwan ng Oktubre ay nasa loob pa rin ng kanilang forecast range na two point zero hanggang two point eight percent. Gayunpaman, patuloy pa rin ang kanilang monetary board sa pagpapatupad ng mga hakbang para maitaguyod ang price stability at pagpapanatili sa pag-unlad ng ekonomiya. Joshua Garcia para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.